Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Magandang umaga mga kasarap. Ngayong oras na to ay oh, siguro mga alas singko ng madaling araw dahil maaga akong gumising. Dahil alas kwatro pa lang ay dumating na si nanay at binuksan ko na ang gate. Dahil nga maaga kami nakaubos kagabi, wala kami natirang ulam, maaga kami naggumising at maaga kami naglinis dahil para pagdating ng mga lulutuin ay mas mabilis na. Hinayaan ko na munang matulog si Maldit sa piling sekretary tsaka si Marian. Ako na muna ang naglinis. Bale, lilinisin ko lang naman ay ang estante at tsaka yung loob ng tindahan. So ang ginagawa ko muna sa estante ay sinasabon ko muna. Sinasabon ko siya ng dishwashing kasi mahirap pagka bar o powder ang ginamit ko, medyo malabo. Kaya dishwashing ang ginagamit ko. Pagkatapos kong sabunin ng dishwashing, ibabanlawan ko naman siya. Hindi lang yung loob ang sinasabon ko, pati yung gilid at saka yung harapan. Tsaka inaalis ko din yung stand sa takip para mamaya yung ilalim ng stand. Yung stand ba, yung parang rollers para mailagay mo yung takip sa gilid, eh malinis. Kasi kadalasan si Malditz hindi niya nililinis yan eh. Ginagawa lang niya, pinupunasan niya, hindi niya napapansin yun. Kaya ako nang naglilinis. Kaya tuwing maglilinis ako, inaalis ko yun para masabon ko, tsaka mapunasan. Pagkatapos nun, ay sasabunin ko na siya at tsaka ako babanlaw ng tubig. Ang tubig na ginagamit ko ay tubig din sa Nawasa na sinasabon ko ng ilang beses. Pagkatapos ko sabunin yun ng ilang beses, ibabanlawan ko at tsaka ko ipupunas sa salamin. Dalawa hanggang tatlong beses ko siya ginagawa para malinaw. Hindi na ako gumagamit ng mga pamunas na tuyo. Ang ginagamit ko lang doon ay yung basahan na binanlawan ko sa malinis na tubig. Pagkatapos noon, nung nakayari na ako, eh, syempre, mawawalisan ko naman yung loob. Pagkawalis ko sa loob ng tindahan, ay magsisipilyo na ako at maghihilamos. Doon pa lang ako magsisipilyo at maghihilamos. Syempre, pagkatapos natin magsipilyo at maghilamos, magkakape na tayo. Habang nagkakape ako, eh, dumating na yung delivery ng karne, si Yeye. Maagang dumarating si Yeye, mga alas singko, nagdi-deliver na siya. Pero kanina tinawagan ko siya, sinabihan ko na agahan niya ang deliver niya kasi nga maagang pumasok si nanay at saka yung pamangkin ko para mag-ihaw. Kasi maaga silang uuwi, kaya dineliver na ni Yeye agad yung i-deliver niya na karne. So maagang mahihiwa ni nanay yung mga karne. Pag nahiwa na ni nanay yung mga karne, wala na siyang masyadong gagawin. Babantayan na lang niya yung magluluto para maayos yung mga lulutuin na ulam. Nilista ko na yung mga menu nila para madali na lang lutuin. Syempre pagkatapos nun, eh okay na. Dahil nga maaga, si Yeye nga pala yung nagdi-deliver sa akin ng karne, eh minsan dinadala na ako niya ng pandesal. Kamukha ngayon, may dala siyang pandesal. Thank you sa pandesal na dala mo, Ye. Maaga siya nakapag-deliver kasi nga tinawagan ko. Kasi kung hindi ko matatawagan, baka matanghali na naman ang deliver sa akin ng karne. Pero okay lang yun. At least na-deliveran niya ako ng karne. Yung mga oras na yan, eh meron na kaming inihaw, tsaka lechong kawali. Tsaka meron na rin kaming pork steak. Maagang nakaluto at tsaka Inaantay na lang namin yung galing palengke para maluto na. Yun na lang aantay namin kasi nandun yung mga gulay tsaka yung ibang rekados. Kasi ting mamamalengke ako ay tuwing ikatlong araw bago ako mamalengke. So ngayon di muna ako namalengke, konti lang naman kaya ipina-deliver ko na kasabay ng karne. Titimpla na ako ng kape at syempre magkakape. Inuna ko na muna maglinis ng istante tsaka maglinis ng loob. Tsaka ako naghilamos. Tsaka pa lang ako ngayon magkakape. Kasi mahirap pagka maghihilamos muna ako tsaka ako maglinis ng istante eh. Pagka may customer kasi medyo na ano ko, nalilito. Dahil ako nga lang mag-isa at hindi na ako nagpatulong, eh syempre ako lang <laughs> muna mag-isa magbabantay. Pasensya na kayo mga kasarap sa boses ko. Kasi habang nagkakape ako ngayong mga oras na to, ay ginagawa ko na tong voice over. Kaya nag voice over ako ngayon ng umagang umaga. So yun lang mga kasarap, habang nagkakape ako, maraming maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat. Bye-bye!